Pumanaw na ang creator ng Dragon Ball na si Akira Toriyama sa edad na 68. Ayon sa Bird Studio, pumanaw si Toriyama dahil sa acute subdural hematoma. Ang acute subdural hematoma o SDH ay ang pagkakaroon ng clot of blood sa pagitan ng surface of the brain at sa dura mater. Ang pinakasikat na ginawa ni Toriyama ay ang Dragon Ball na unang naserialize noong 1984. Hanggang sa kasalukuyan, ang Dragon Ball ay nananatiling isa sa mga best-selling at most influential manga of all time. Sumikat ito sa iba't ibang dako ng mundo, lalo na sa Pilipinas. At mas lalong makaka-relate ka kung ikaw ay batang 90s. Please follow